Alright mga kasama, good afternoon. And then habang nag-aantay kay Inday, meron tayong parcel na dumating kahapon. So talagang plano ko na dito buksan eh. Dito i-unbox eh. <laughs> So ano to, mic adapter ng Osmo Action 3. Na kasi siya eh, plug and play na lang, kaya ito yung pinili ko. Eh sa bibili tayo ng adapter tapos mic, di ba mas magastos? Yung price niya is around 500 lang din. Subukan natin kung talagang compatible to sa Osmo Action 3. Ang pangalan niya ay Sunnylife, made in China. <laughs> Subukan lang natin kung gagana talaga siya. Up. Ay, nasira na. Ana, baka hindi na natin masawal ito kapag ano. Maganda naman yung box niya, oh. Safe naman. Tapos, meron siyang pouch. And let's see. Ito siya mga boss. Tanggalin ko na ha. Haba siya, oh. Ang haba, oh. Saka maganda yung ano ah. Ang ganda ng quality ng cord niya. Yan, type C siya mga boss. Try natin dito. Siyempre, yung ating Osmo Action Cam ang gagamitin natin. So ito siya. Power on natin. So yan. And subukan natin. So kapag ano to eh, mayroong magda-appear dyan, parang microphone icon. Yun, mayroon. Yung mga boss, oh, nakita niyo ba? Pag nagsasalita ako, ayun oh, tumataas bumababa. Depende sa lakas ng boses ko. Subukan nga natin. So ayun mga boss, chinek ko yung kanyang audio and okay naman siya, maganda. So subukan natin sa ano, sa helmet natin ilagay ito. At try natin yung motovlog. Para sa mga fishing na spot, punta natin medyo malayo. Di mga padaldalan tayo habang nasa biyahe, di ba? Mga gustong mag-order, sa mga gustong bumili, maganda yung quality niya. Kasi na lang natin kung gaano siya tatagal. Ano siya, plug and play na lang eh. So ayun na, diretso. Tapos ito na yung mic, no? I-set up ko lang yung helmet, boss. Try natin mag-rides. Nag-aantay kay hindi, wala pa siya. So ayun mga boss, itong gagamitin nating helmet, kanyang parang clip. So natatanggal naman yan mga boss. Tapos ito lang natin sa cheek pad. Tanggalin lang muna natin yung cheek pad na. <laughs> Sisingit ko lang siya. Ayan. Tapos, kailangan kasi, ba? Ay, ito. So, paano natin siya lalagay? Singit ko lang siya dito mga boss. Ayan. Ayun mga boss, okay na yung kanyang setup rin. Ayan. Ito lang siya pinasok. Tapos pag ganito, sa cheek pad, sa dito sa ilalim niya. Subukan lang natin kung okay yung kanyang audio. Nakita niyo naman, nandun yung kanyang audio na neto. Oh, subukan natin ha. Third tayo. Was recording na yung ating ano yung ating Osmo Action 3. So subukan natin kung umaandar tayo. Kung okay ba siya. Andarin natin. Yeah. Tapos ikot tayo. Kumusta ta? Ayan. So, kamusta naman yung audio natin mga boss? Try natin. Ikot tayo dito. So, ayan, naka-open yung visor ko. Kamusta po yung ating audio? Ayan. Mabagal ang takbo natin, di natin mapabilisan eh.
Kasi ang daming humps. <laughs> Maganda sana kung matatry natin na medyo mabilis ang takbo, no? Para makita natin mismo yung quality ng audio niya kung okay ba. So, yung kanyang ano, gain is naka zero. Yan, naka-open yung visor natin. Kumusta mga boss? So, dito lang tayo iikot. Ay, baka lumayo pa ako. <laughs> Saan ako mapunta? Ayan, dito lang tayo. Ano ba yung likuan dito? Yeah. So, subukan naman natin isarado yung ating visor mga boss. Ayan, close visor tayo. Malamang sa malamang. Kita, ano, rinig na rinig nyo kung okay man yung audio natin. Or hindi. Saan ba ang daanan dito? May daanan ba dito? Wait lang. Parang pwedeng dumaan dito. Pwede ba dumaan dito? <laughs> So, ayun mga boss, kumusta yung audio natin? Hindi ba basag? Hindi ba mahina? Or, kasi minsan kapag naka-close yung visor mo, tapos malakas boses mo, alam mo, parang basag yung boses, no? So, kumusta yung ano, Sunnylife? Sunnylife nga ba? Sunnylife? Ano yan? Maganda siya kasi nga yan. Plug and play yan. Plug is saksak mo lang, okay na siya. Wala siyang adapter na kailangan. Tapos yung, ayun, mic na kagad, dire-diretso, di ba? So, kamusta naman yung audio natin? Mamaya subukan natin. Yo, oh, nandito na tayo. Pagka-rounds-round lang tayo habang wala pa si Inday. Anong oras na ba? Yun, mag-alas 5 na naman pala eh. 4:56. And ayan mga boss, yung quality ng ating audio using Sunnylife sa ating Osmo Action 3. And yung front screen natin, ay yung front cam natin is yung ating Hero 10 na pinaayos ko na parang nagloloko pa rin. Susubukan natin. Gagamitin ko siya ng gagamitin kasi mayroon siyang 1 month na warranty doon sa service. Para at least malaman natin kung okay ba siya o hindi. Nagbili pa ako na SD card na ano para magamit natin yan mga boss. So yan, nandito ulit ako. So yun lang, testing lang mga boss yun. Kung okay ba yung quality ng audio natin. Tapos babalik na ako dito sa pwesto ko kanina. So yan, nandito tayo kanina eh. Dito ako sumiksik sa dalawang ano na to eh. <laughs> Sasakyan na to eh. Yan, ikot lang tayo dito. Wala naman tao dito eh. Yun lang. So yun lang mga boss, kumusta yung audio. And yun, sa mga gusto mag-order, i-click nyo lang yung link. Ilalagay ko sa description mga boss. At yan. Update na lang tayo kung magiging okay ba itong ating Sunnylife na microphone para sa ano, para sa Osmo Action 3. Alright? Pew!